Magandang araw po muli sa mga followers na nag-aabang po ng ating video. Mayroon na naman po tayong charity ngayong araw. Dumating na nga po yung aking parcel na in-order. Yung atin pong mabait na sponsor si Ma'am Daisy at Ate Ella ay nagpadala po ng pera para po sa feeding program natin. Kaya lamang po mga followers, doon po sa perang pinadala sa ating pong pa-feeding ay may natira. Kaya dito po natin nilagay po yung tira po doon sa pera na pinadala. Isa po sa ating project na ginagawa po dito sa village. Naglalagay po tayo ng mga ilaw sa daan para magkaroon po ng liwanag sa gabi. Magandang araw po sa inyo po mga followers. Ito po yung ating order na dumating. Ito po mga followers ay solar street light po. At idadagdag po natin itong ilaw dito po sa village. Marami pong salamat sa nag-sponsor po ng solar light. Ito po yung ating project po dito sa village na magkaroon po ng liwanag pagdating po ng gabi. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Daisy at Ate Ella sa tulong na inyo pong ipinagkaloob po dito po sa village. Nakabili po tayo ng walong solar light pang matagalan at marami po ang makikinabang. Ano pa ang hinihintay? Ikabit na po natin to dahil nag-iintay na po sila na magkaroon po ng liwanag mamayang gabi. Magandang hapon po sa inyo po mga followers at ikakasa na po natin itong mga solar light na akin po in order para may liwanag na po mamayang gabi po, no. Tara, samahan niyo po ako. Marami pong salamat sa nag-sponsor po. Uh, di bale, walong solar light po ang ating ikakabit po dito sa village. Karagdagan po na ilaw para sa gabi po ay may liwanag po, no. Tara. Andito po tayo mga followers sa daan po nalalagyan po natin ng solar street light. Kasi po sa daan pong ito hanggang doon marami pong bahay, kaya lang po walang ilaw po paggabi, so madilim. Ito lamang po mga followers ang nag-iisang solar light na atin pong ikinabit. Nung nakaraan po, dito po natin ikinabit ang isa. Pero ngayon po magkakabit po tayo ng apat po na solar street light po dito. Para naman po yung mga nakatira po dito, lalo paggabi, ay maliwanag po, no, lalo na po yung mga bata. Siyempre mahirap na, baka may ahas, matuklaw po yung mga bata, ano. Kalimutan ko po pala mga followers. Siyempre hindi ko po ito magagawa kung wala pong mga mababait na sponsor na nagpapadala po ng tulong para makabili po tayo ng ilaw. Ito po ay mas maganda at mas malaki kumpara po dun sa unang uh, binili ko po, no. Kaya marami pong salamat sa lahat po ng sumusuporta sa ating pong mission, sa pagbablog, sa ating pong uh, ministry po, no. Tara. Ikaw nang magkasa ngayon para mamayang gabi ay mayroong ilaw na.
Sige.
No? O anong gusto mong sabihin sa mga sponsor?
Uh, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor po ng solar light na ito. Maraming pong salamat.
Mahirap ba paggabi, madilim?
Uh, madilim po eh. Mas malaking tulong po ito sa amin.
Ah, madilim.
Marami pong salamat.
Oo. Ah, sige. Punta na ako doon ha.
Yeah.
Sige, idol. <laughs> Ito po natin ilalagay yung pangalawang street light po, no. Kaya siya po ang naka-duty maglagay dyan. Ikaw ba maglalagay ngayon?
Opo, brother.
Ah, sige. Ito ay mas malaki kumpara dun sa unang nilagay po natin, no. Mas maliwanag po ito.
Salamat. Sige. Dito po natin mga followers ilalagay po yung pangatlong ilaw. Dito po sa puno pong ito.
Tulong na galing sa puso, tunay at walang kapalit. May pagkain, may tahanan, may bagong simula. Dahil sa malasakit, buhay ay sumigla. Pagmamahal mo'y abot hanggang langit. Isang puso, isang diwa sa bawat saglit. One Heart Mission, pag-ibig ang dala. Tulong sa katutubo, sa Diyos nagmula. Roel Flor Acosta, kabutihang totoo.
Special po akong nagpapasalamat sa ating mabait na sponsor kay Ma'am Daisy at Ate Ella sa inyo pong tulong na ipinaabot para magkaroon po ng ilaw. At ito po yung malaking tulong po sa mga taong naririto po sa village. Dalangin ko po kay Ma'am Daisy at Ate Ella, patuloy po kayong i-bless po ng Panginoon.